Problema na noon pa man sa bansa ang mabigat na trapiko, pero hanggang ngayon hindi pa rin ito nasusolusyonan. Patuloy pa nga dumadami ang mga sasakyan sa EDSA lampas sa kapasidad nito. Ayon sa isang pag-aaral, ang nasasayang daw na halaga ng mga biyahero dahil sa traffic, mahigit 100 bilyong piso na kada taon. Bukod pa dyan ang hindi na matutumbasang oras sa mga mahal natin sa buhay at iba pang importanteng bagay. Narito ang report. Ang oras ay pera. At sa oras pa lang daw na nasasayang ng mga biyahero sa Metro Manila dahil sa traffic, aabot sa 101 billion pesos kada taon o 277 million pesos kada araw o kaya'y mahigit 3,000 piso kada segundo. Hindi na nasundan pa ang pag-aaral na yan ng National Center for Transportation Studies noong taong 2000. Pero ang problema sa traffic ng Metro Manila, wala raw pagbabago at tila lalo pang lumala.
Siguro pag in-update natin yung 100 billion ngayon, it could easily go up to what? 140 billion na siguro? Siyempre, may mga perception kasi tayo na nag-worsen pa.
Taon-taon dumadami ang mga sasakyan sa Metro Manila. Pero ang mga kalsada halos hindi naman lumalawak o humahaba. Ang EDSA halimbawa, ginawa para daanan ng 12,000 sasakyan kada oras. Pero ang bumabagtas dito, mahigit 13,000 kada oras. At sa isang araw, aabot ng mahigit 300,000. Kaya ang mga gaya ni Mang Ruel na nasa freight forwarding service, kailangan ng tansyahin ang magagamit na krudo sa maghapong trabaho. Sa araw na ito, umabot daw sa 2 hanggang 3 litro ang naaksaya niyang krudo. Katumbas nito ay 90 hanggang 140 pesos na sinunog lang sa traffic.
Yung kasing ibinibigay sa amin sa buong maghapon na supply ng gasolina, kapag ka matraffic, pagdating namin sa opisina, nauubos namin yung binibigay nila.
Kung tutuusin, kasabay lang natin ang bansang Singapore na nagpatupad ng mga reforma sa trapiko noong dekada 70. Pero napag-iwanan na raw tayo pagdating sa paglutas sa problema ng traffic.
Obviously, we don't compare that well to Singapore. Maganda yung public transportation system nila. Katunayan, in-expand pa nga nila yung train network nila. May car restraint, meron silang congestion pricing kasi sa Singapore.
Sa Singapore, nagbabayad ng buwis ang bawat pribadong sasakyan depende sa oras, lokasyon at bigat ng daloy ng trapiko. Kaya naman ang mga biyahero mas naiingganyong sumakay na lang sa mga pampublikong sasakyan gaya ng tren at bus. At dahil maluwag ang traffic, mas mabilis ang daloy ng mga serbisyo at produkto. Pero sa Pilipinas, Walang batas na kumokontrol sa pagmamay-ari ng mga sasakyan.
Basta tumatakbo ang sasakyan, pwede. So araw-araw, hindi nawawalan kami ng stalled vehicles. Magkakaroon na ng long queue of vehicles dyan, so congestion.
Ang mga linya nga ng tren na inaasahang magpapaluwag sa mga kalsada, kapos pa rin at paminsan-minsan
Wala pong operation ang MRT sa araw na ito.
hindi pa maasahan. At pagdating sa pagsunod sa batas trapiko,
Yun yung nakikita ko na talagang problema natin dito. Yung disiplina sa ating mga drivers, commuters, and pedestrians.
kaya ang mga negosyanteng gaya ni Mang Arnold tihado. Mula Fishport sa Navotas, isang oras lang dapat ang biyahe niya patungong Mega Q-Mart sa EDSA. Pero dahil sa traffic, dumoble ang tagal ng biyahe. At ang isang oras niyang nawala sa pagtitinda ay katumbas na ng 10 kilong isda na hindi na ibenta o 700 pesos sanang karagdagang kita. Bukod sa nasasayang na oras at pera, apektado rin ang kalusugan ng marami dahil sa malaking polusyong dala ng mabigat na trapiko. Sa huling pananaliksik ng World Bank noong 2007 sa mga pangunahing lungsod sa bansa, ang pagkamatay raw ng halos 5,000 tao may kinalaman sa paglanghap ng maruming hangin. Gaano man katuwid ang daan, mahirap umusad ang pagbabago sa gitna ng mabigat na daloy ng trapiko. At sa bawat oras na nasasayang sa kalsada, may mga bagay na nawawala at di na maibabalik ni matutumbasan ng anumang halaga.